Si Alexander the Great ang nagsilbing hari mula 336 hanggang 323 BCE. Isa siya sa mga pinakamahusay na general sa kasaysayan at minsang may hawak sa isa sa pinakamalaking imperyo ng sinaunang kasaysayan. Sino nga ba si Alexander the Great at ano ang kanyang mga nagawa? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Alexander the Great o Alexander III ay sinilang sa Pella, Macedonia na ngayoy bahagi ng Greece noong 356 BCE mula sa mag-asawang King Philip II at Queen Olympias. May alamat na nagsasabi na siya ay anak ng Greek god na si Zeus. Ang kanyang ama ay isang mahusay na pinuno, pinamumunuan ni Philip II ng Macedonia na kasalukuyang matatagpuan sa Greece. Nang tumuntong sa edad na 12 si Alexander, napaamo niya ang kabayong si Bucephalus. Kalaunay naging kasakasama ni Alexander si Bucephalus sa kanyang mga naging laban. Naging guro ni Alexander ang bantog na philosopher na si Aristotle. Nang siya'y 16 na taong gulang, naiwan kay Alexander ang imperyo ng Macedonia matapos sumabak sa digmaan si Philip. Pinatunayan ni Alexander ang kanyang sarili nang makipagsagupa siya sa mga Tebes sa Battle of Chaeronea noong 338 BC. Noong 336 BC, nang tuluyang maging hari ng Macedonia si Alexander matapos paslangin ng kanyang ama. Bilang bagong hari, sinupil ni Alexander ang kanyang mga katunggali. Ipinagpatuloy din niya ang pagpapalawak ng Macedonian Empire. Itinalaga niya si General Antipater at sila'y nagtungo sa Persia upang ito'y sakupin. Matagumpay na natalo ni Alexander ang puwersa ng mga Persian at Greeks sa Granicus River. Sunod siyang nagtungo sa lungsod ng Sardes at matagumpay niya itong nakubkob. Gayunman, bigo siyang masakop ang Miletus, Mylasa at Halicarnassus dahil sa husay ni King Darius III, ang bagong hari ng Persia. Noong 333 BC, nang matalo niya sa labanan sa Issus, Turkey si Darius. Sunod na nasakop ni Alexander ang mga lungsod ng Marathus at Aradus sa Phoenicia. Nakuha na rin niya ang mga bayan ng Byblos at Sidon noong July 332 BC. Nagawa na rin niyang makuha ang Tyre. Sunod niyang nasakop ang Egypt at itinatag niya ang lungsod ng Alexandria. Noong October 331 BC, nang muling magharap sina Alexander at Darius sa Gaugamela. Tumakas si Darius ngunit siya'y pinatay ng kanyang mga tauhan.
Sa pagkawala ni Darius, tuluyan nang napasakamay ni Alexander ang Persia upang makuha ang loob ng mga Persian. Niyakap ni Alexander ang tradisyon nito na ikinagulat ng kanyang mga nasasakupan sa Macedonia. Ipinapatay niya ang mga tumangging yumakap sa kanyang tradisyon gaya nila Parmenio, Philotas at Cleitus. Noong 327 BC nang salakayin ni Alexander ang Punjab, India, ngunit bigo siyang masakop ito. Matapos ang ilang digmaan, pumanaw si Alexander the Great sa edad na 32 noong June 13, 323 BC. Pinaniniwalaan ng ilang scholar na siya'y namatay dahil sa malaria. May teorya namang nagsasabi na siya'y nilason.